Bobay, ba't ba kasi ka na naman? problema mo? Eh paano? Dito mo na naman ako dinala eh. Aso, nagre-reklamo ka. Pasalamat ka nga, sinipot pa kita eh. Alam mo naman na napaka-busy kong tao, tapos gaganyan ka pa. So, utang na loob ko yun, J? Hindi naman sa ganun, pero dapat sana matuto kang maka-appreciate. Kasi hindi naman sa lahat ng oras, Lagi tayong magkasama eh. Mas priority ko pa rin yung business ko. Tsaka, ayan mo na. Pag na ko yung liyente ko, si Singapore tayo. Gusto mo balikan? Sige, balikan! Singapore. Last year mo pa sinasabi sa akin Jay. Dami mo sinasabi. Order na nga lang tayo. Waiter! Hello, ma'am, sir. Good morning. Carlos! Jay! tingnan mo nga naman, oh. Ang dating famous ng campus, ngayon, sa ganap ng waiter? Anong nangyari sa'yo? Hoy, umigil ka nga. Nagpapaliwanag na ako, babe. Oh, tingnan mo yung nangyari sa kanya, di ba? nagre ka, bakit ako nagsisipag? Kaya ako ginagawa yun para di ako matulad sa kanya. Anong nangyari sa'yo, Carlos? Ba't naging waiter ka lang? Ah, sebagai poro puro nga ka si Forma dati. Puro ka pa foggy. Pero wala ka nito. Hindi mo ginamit yung utak mo. Eh, ayan tuloy. Sa pagiging waiter ka bumagsak. E, hindi mo kasi ako ginaya eh. Nagsipag. Nagtrabaho na mabuti. Kaya eto, yung successful na ako ngayon. Pwede ba? Umorder na lang tayo. O oh, siya, siya. Sir, bunga sa amin yung pinakamahal na mino nyo. Yung, yung ano ah, yung di mo afford. Bilis! Okay po, sige po. Ito ka na. Papaliwanag lang naman ako yan. Makahiya ka. Oh, Jay Boy! Okay. Takto! Yay! Takto, dito ka na. Naalala mo yung kaklase natin nung high school? Si Carlos! Carlos? Oh, Wait lang ha, tatawagin ko. Carlos! Alig ka nga! Ah, uh, yes sir. Oh. Carlos! <laughs> di ba ito yung hard drive sa si school dati? Not... Hindi yeah, nga eh, alam mo namang hindi ginagamit niyan yung utak, di ba? Eh, ba't naging waiter na lang ngayon? Puro kabubuhan lang yung alam, puro pa morma lang. Tingin ko napakabubukas talaga nito eh. Puro pa pogi lang ang alam. Oo, <laughs> oh, nadali mo. <laughs> Tingnan mo ako, engineer na ngayon. Alam nyo, kung ano may narating nyo, sana naman, marunong kayo mag-respeto. Res. Respeto? respeto? <laughs> respeto? Paano ka namin na-respeto yun? I-waiter eh? ka lang. Kama. Huwag ka nga kayong dalawa. Ikaw, Jay, may sinabi ka pang papupunta pa yung dito? Ha? Anniversary natin ngayon. Alam mo, ang dami mo sinasabi. Kaya lang naman pumunta dito yun kasi may meeting kami. Eh di kayong dalawa na Beam. lang, Jay. Babe, teka lang. Sandali lang. Sandali lang. Luso ano ba? Ay? Ano ba problema mo? Eh, ang taas na ang tingin mo sa sarili mo eh. Sino ka ba sa akala mo? Ha? Anong karapatan mo malitin ng tao? Anong problema mo eh? Sinasabi ko lang naman sa kanya yung totoo. Nagpapaliwanag lang naman ako sa kanya. Baka nakakalimutan mo, Jay. Nanggaling ka lang din sa wala. Oo oh, nga. Galing nga ako sa wala, pero at least, Ibang iba na naman na ako ngayon eh. Naging successful ako sa buhay. Eh yun. Huwag kang pakampante, Jay. Sa ugali mong yan, baka bukas, bawiin lahat ng meron ka. Never mangyayari yun. Ito na lang, Jay. Hindi ko pinangarap na magkaroon ng asawang katulad mo. Kaya, magsama na lang kayo ng kaibigan mong hambog. Sa so, sawa na rin ako sa ugali mo eh. Alam mo, magsama kayo ng barkada mo hambog. Babe, tika lang. Babe. buwisit talaga tong Carlos na to eh. Buwisit ka ha? Nagdahing sa'yo, kaya naghiwalay kami ng girlfriend ko! Uh -huh. Hoy pre, wala akong ginagawang masama sa inyo ha? Ano nga ang ginagawang masama? Kahit kailan talaga eh no? Ang pakabobo mo! Tsaka huwag mo nang pangarapin na maging successful ka ko ha? Kasi never mangyayari yun! Tandaan mo yan! Ano nangyayari dito? Ang gala? Tinawin ito? At sino ka naman? Ako na GD po. At siyang may-ari ng restaurant na to. Business partner siya na asawa ko. Anong nangyayari dito? Si Jay, yung dating akong klase. Gumagawa ng gulo dito. Ah, uh, boss. Pinagsasabihan ko lang naman to eh. Di ba alam? Yung pinagsasabihan mo, eh business partner ko dito. At isa pa, siya rin nakasosoko sa pinapasukan mo. Ah, uh, boss. Pasensya na, ha? Hindi ko kasi alam, eh. Yan. Eh, palit ka kasi. Naku. Kung sa iba niya ginawa, kawawa yan. Kung ako sa'yo, Charles, naku, palitan mo to. Narinig mo yun, Jay? Simula ka ngayon, Jay. Wala ka ng trabaho. At bukas na bukas, huwag ka na rin pumasok. Nagkakaintindihan ba tayo? Sige, sige na. Makakaalis ka na.